Oo, talaga, dapat silang maparusahan. Siyempre, mali yung kinakalat nila na impormasyon, hindi totoo.
Oo. Siyempre, makakaano yun eh. Makakasira. Di ba?
Opo, madam. Eh, kasi po, ma'am, nagkakalat po sila ng maling balita. Halimbawa, paninira sa kapwa, mahirap po kasi yun, ma'am.
Oo, siyempre naman. Eh, siyempre, mali-mali yung sinasabi nila. Tsaka, pangit sa ano yun, pangit sa mga kabataan. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon, madaling maniwala.
Ah, dapat lang. Fake news eh. Di ba, kinalat yung mukha ko, di naman totoo, na gwapo, pangit naman, oh. Di, kakasuhan ko sila ng fake news.
Sira sila ng buhay pag minsan eh, pag mali yung binabalita nila. Kaya mas mabuting ganun talaga. Para hindi na nila maulit.
Thank you, ma'am.
Dapat lang. Eh kasi nagbabalita sila na hindi naman maganda eh, di ba?
Hindi po. Walang mangyari.
Payag kami. Kasi fake news yan eh. Nakakasira sa kabataan, lalo na sa atin dito sa Dagupan.
Opo, papayag ako kasi lahat ng mga ano, nadadamay sa mga ano eh, mga inosenteng ano, mga kabataan ngayon na nananahimik.